Grabe yun mga idol, patal ka.
Oo, may na may nahagip ang camera ko kaya
Ayan. May natumba. Ay, ay. <laughs> Ito daw, pa na ba? May natumba na ano, kawayan. Ayun oh.
nahagip na tao na pogi.
Sa highway mga idol, ayun oh. Ayun oh.
Ayan o, idol.
Ayun. <laughs>
Ayun. May nahagip na pogi ang camera ni Butlo.
Okay, ito man mga idol oh. Nakaulang siya sa kalsada. Nakaulang siya sa kalsada mga idol. Ayun, nakaulang siya sa kalsada.
Ay.
Idol.
Ayun. <laughs>
Gravity, ayun siya, ayun. Gravity.
Grabe.
Nakaulang sa kalsada mga idol. Ayan.
Grabe, te. Oh, natiki.
Okay. <laughs> Ayun.
Natiking.
Ako no, di kita masirong. Ayan, oh, iniilagan nila. Nakaulang kasi sa kalsada mga idol.
Wow, grabe, te.
Grabe. <laughs> Gidudas-dus eh. Ayan, oh. Ini-skipan lang nila. Ayan, oh.
Ayan, idol.
Magbubunggo na sila. Magbubunggo. Alak ka, eh.
Grabe, te. May nagip na pogi.
Tik na mga idol. Ayan, nakaulang sa kalsada talaga. Ayan, oh.
Kakaulang na.
Malapit magtulin yung naabutan ng puno na natumba. Ayan na ano, sa one lane natahuban na.
Mana ito?
Ayan talaga, idol, yung the best.
Ay, grabe.
Ayan, gravity of the F.